Ang ating WordOfTheNorte, mga ka-M B I, ngayong araw ng Martes ay dito, dito sa loob ng bahay.
Ano yan?
Kaninong bahay?
Dito sa loob ng bahay. Mm, ano yan?
Mm-mm. So, Tagalog. Kapag ka Bolinao, iti sararam nin bali. Iti sararam nin bali.
Mm. Mm.
Mm-mm. So, iti is dito. Siya.
Siya sigop ni Baloy. Ni Baloy.
Ni Balay.
Mm-mm.
Oo. Kapag ka Iloca, uh, kasunod niya mga ka-M B I, oh, Ilocano, ditoy, ditoy oneg ti balay.
Ditoy. Ditoy uneg ti balay.
Oy.
Mm. Adda ti salad ditoy uneg ti balay. Kalinga.
Otla.
Mm. Utla jayum jabayoy. Mm.
Oh!
Taga dyan na talaga ako.
Talaga, taga-Kalinga talaga.
Oo. <laughs>
Uh, sa Kankanaey ay sina, sin oneg, sin na lang.
Sina. Ah, pag ginamit mo na siya, sin na lang.
Oo, nawawala yung A. Sin oneg di B, B, A, B, B, A.
Sin unog di beoy. Beoy.
Oh.
Sa Kapampangan, Kenny.
Sa Kapampangan, Kenny.
Dito, Kenny, mi Kenny, mi Kenny, kilob ning bali.
Mekeni, uh, Mekeni, Mekeni, kilom ning bali.
Oh. <laughs> Sino yung artistang yon? Yung laging nagagalit? Oo. Sa Pangasinan, Jad.
Jad, Jad loob na abong.
Oy.
Ay, Jad loob na abong ay.
Jad loob na habang ay. Mm, ma'am, alin doon yung mga hindi mo alam?
Ah.
Ang dami, ang dami, sir.
Madami, no?
Mm-mm.
Oo, now you know, oo.
Oo. Yeah, salamat.
Now you know, may utla, iti, siya, ditoy, utla, sina, Kenny, Jad.
Mm. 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 Wow,
Oo.
Oh.
Yung Jad.
ang dami.